Sa karagdagang pang balita, lumabas sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang mga pautang ng mga universal at commercial banks at net ng reverse repurchase na mga placement ay umabot ng 7.0% sa year-on-year noong Nobyembre ng nakaraang taon. Sa buwanan na sa seasonal adjustment basis, ang natitirang universal at commercial na mga pautang sa bangko na bahagi ng net reverse repurchase ay tumaas ng 0.6%. Gayon din ang natitirang pautang ay tumaas sa bahagyang mas mabagal na 7.4% noong Nobyembre mula huyan sa 7.5% noong Oktubre, habang ang natitirang pautang sa non-residents ay bumaba ng 5.0% noong buwan Oktubre mula sa 5.1% na pagbaba sa Oktubre. Ang mga natitirang pautang para naman sa mga aktibidad sa production o produksyon ay tumaas ng 5.7% noong buwan ng Nobyembre ng nakaraang taon mula sa 5.9% noong nakaraang taon. Pangunahin rason sa paglaki ng mga pautang sa mga pangunahing sektor ay kabilang nga itong aktibidad sa real estate na mayroong 11.9%, supply ng kuryente, gas, steam at air conditioning na mayroong 12.8% at wholesale and retail trade, pati na ang repairs ng motor vehicles at motorcycles na 90 o 9.6%. Samantala, ang consumer loan sa mga residente ay tumaas naman ng 23.6% noong buwan ng Nobyembre mula sa 22.8% noong buwan ng Oktubre ng nakaraang taon. Bunsod ito ng mas mabilis na pagtaas ng credit card loan, motor vehicle loan at salary-based general purpose consumption loan. Tiniyak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ang mga kondisyon ng liquidity at credits ay mananatiling pare-pareho sa mga layunin nito sa presyo at katatagan ng pananalapi.